Good morning po. Dito po yung 11 na ng umaga. Tayo po naman eh, ngayon po ay magluluto po tayo ng kalderetang beef. Ayan po. Ito po yung ating mga ano, ito po bawang. Ilalagay, kukuha na po ako ng bawang. Unahin ko po itong bawang kasi ito po meron ng ano, yung oil. Yung pong ating tawag dito. Olive oil ang nakalagay po dito sa ating bawang. Ayan. Ang ating pong mga sahog. Ito pong beef, magkakaldereta po ako ng beef with pickles. May pickles po ito. Ayan. Ito po yung ating beef. Ito po kagabi, pinalambot ko na po sa slow cooker. Kasi po napakatigas ng beef. Napakatigas. Kaya pinalambot ko na po siya. Tapos ito po yung ating tomato sauce. Tomato sauce. Ito yung ating sibuyas. Ayan. Tapos meron po tayong pickles. Ito po, ginayat-gayat ko na pickles. Tapos meron po tayong ito po, oh, green peas. Ayan, green peas. Tapos ito pong carrot at saka patatas, pinirito ko na po. Kasi po ay malambot na itong ating beef. Ay niluto ko na rin po, pinirito ko na. At saka ito po, meron po tayong bell pepper. Ayan. Tapos lalagyan din po natin ng parmesan cheese. Ayan. Tapos meron po tayong liver spread. Ito, Reno. Ayan. Tapos lalagyan din po natin siya ng ano, lalagay din po tayo ng kaunting peanut butter. Ito po. Bigat. Ayan. Ayan. Mag-isa na po tayo. Ayan. Ito na po yung ating bawang. Ating pong ilapit-lapit para makita po ninyo. Ayan. Okay. Ayan. Lalagyan din po natin ng pepper.
Hindi ko na po naipakita kahapon yung niluto ko. Nagluto ako nung talong na merong inihaw na talong na ginatang ko po sa hipon. Iniihaw ko po muna yung talong. Parang ang laki ng aking kutsara. Palitan natin. Sobrang lapad. Mamaya na lang natin gamitin. Ayan. Ito na lang, yung maliit-liit. Minsan po ako'y hindi nakapag-vlog. Nakakapag-vlog kasi po ako'y nagawa po ng bali 9 na kilong karne. Ginawa ko po nitong nagdaang araw. Lagay ko na po ang sibuyas. Lagay na po natin lahat para masarap. Maraming sibuyas. Ayan. Gumawa po ako ng 3 kilong embutido, 3 kilong spring roll at 3 kilo pong siomai. Kasi ako po ay naubusan ng stock. Ay papasko ay marami pong na-order. Kaya ilang araw po akong busy-busy. Kahapon lang po ako natapos magbalot ng spring roll. Kasi huli ko po siyang tinimpla. Kailangan po kasi pagkatimpla noon, magdamag na mamarinate, saka po kailangan mabalot yun para mailagay po sa freezer. May sarili po akong freezer na lalagyan po ng aking mga paninda. Kasi niya po mina-order. Ayan. Lalagyan ko na po ng paminta para po, sa bagay may paminta na po itong ating karne. Ito nga po palang karne natin. Ito po, minarinate ko na po ito sa toyo, pepper, at saka po pineapple juice. Ito, minarinate ko na po yan. Malingas itong kabila namin. Ano. Igigisa ko po din ang, ito po yung ano, tomato sauce, igigisa ko po. Kasi ako po yung nagigisa ng tomato sauce. Gisa po natin ang tomato sauce. Pag po kami walang tomato sauce, ginagamit ko po ay yung aming kamatis na puti. Eh, marami po kami nandun po sa freezer. Kasi po yung mga hinog, nahinog na po siya, kaya kailangan pong i-freezer. Ayan.
Gisa po muna natin ang ating karne bago yung sabaw. Mamaya na po yung sabaw. Ayan. Mamaya ko na po ilalagay yung sabaw. Kakaunti pala ito. Isang tipak lang pala ito. Malalaki ang gayat. Malaki po kasi ang gayat. Sa lambot po, oh, natitipak na. Napalaki po ang aking gayat kagabi. Kasi po, ari freezer na pinalambot ko sa slow cooker. Ayan. Lalagay ko na po itong ating ano ay, para po lumambot-lambot pa. Pero ito po luto na. Ayan. Para po lumasa. Mabilis na po itong maluto. Gawa ng ito po luto ng ating beef. Napakatagal po nitong beef. Parang medyo maedad na itong napabigay sa aming beef. Ayan. Lalagay ko na rin po itong ating green peas. Ito po. Saka ito pong ating pickles. Sama-sama together na po yan. Kasi po ay malambot na ang ating mga niluluto. Ayaw ko po kasi na matigas ang karne. Ayan. Ayan. Ilalagay ko na po itong sabaw para po magkaroon ng lasa. Kasi pag inilagay ko po yung peanut butter, ay ito po'y lalapot. Lalagyan na rin po natin itong liver spread. Para po pagkulo niyan, luto na. Titikman na lang po natin kung anong lasa.
Ang Reno po ay nakaka-ano din po, ito pong liver spread na Reno, nakakalapot din po ito. Kaya ito po ay atin po lang pakukuluin. At ito po ay luto na ang ating kaldereta. Kasi luto na po ang ating mga, tingnan ko po itong ating mga patatas kung naluto sa prito. Parang medyo matigas pa po. Kaya atin pong pakukuluin pa. Ayan. Pagpapahuli na po natin yung peanut butter. Lagyan na po natin ng parmesan cheese. Naka-ref po kasi ito kaya po parang medyo matigas. Sarap po kasi merong ganyan. Merong cheese. Napakasarap po sa ulam. Ayan. Atin pong pakukuluin niyang mabuti. Kagabi nga po, bumangon ako ng 12 o'clock para po tingnan kung malambot na rin aking pinalalambot na ano ay. Ayan. Takpan po natin. Antayin po natin kumulo. At pag ito po'y nagkulo na, tunaw na po lahat yung ingredient natin inilagay. Di, lalagyan na lang po natin ng peanut butter. Hindi na po natin kasi. Po may nakapagluto na ng ham, tsaka po itlog. Eh, tulog pa po yung apo ko. Ay, no. Merry Christmas po sa inyong lahat ng mga subscriber ko, mga nanonood. Merry Christmas po sa inyo. At sana po ay hindi po sana ibigay po sa atin ng Lord yung patuloy na pagpapala at yung pong masaganang pagpasok po ng 2024. Kung tayo man po'y pinagpala ngayon 23, lalo tayong pagpalain po ng Panginoon. Lagi po tayong lumapit sa Diyos, magpasalamat dahil ibinigay po sa atin yung kanyang kaisa-isang anak na si Jesus para po sa ating mga kaligtasan. Kaya salamat po at tayo po ay patuloy na lumapit sa Diyos. Wag po tayong lalayo sa Diyos. Ayan.
Nakulo na. Ayan. Ang lasa nito. Kita niyo po, oh, malapot na pagkalagay ko ng ano, lalaki ng tipak ng aking, <laughs> ang lalaki ng tipak pala na rin aking nagawa. Hilig po sa karne yung aking mga apo. Ayan. Titikman po natin kung anong lasa. Kung anong kulang. Kasi ito po may toyo na, kaya tsaka po maalat din po yung parmesan eh. Talaga pong umalat. Kaya ang ating ano, malambot. Ayan. Lagyan po natin ng konting sugar. Pag po may pickles, tawag po sa amin ay pickles. Pag po may pickles, yung luto ay parang tawag po sa amin ay pickles. Lagyan po natin ng konting sugar. Ayan. Sabaw lang, ulam na. Ano po? Ayan. Kaya lang parang matigas pa ang ating mga, tikman po uli natin kung okay na yung tamis. Okay na. Ayoko po kasi sa pickles ang yung ano, yung pong sobrang tamis. Tingnan ko lang po kung malambot na ang patatas. Ah, ayun, okay na. Maligat po kasi ang aming patatas, yung kulay yellow. Ayun, luto na rin. Ngayon po, lalagyan na natin siya ng peanut butter. Ito po yung ikinuha ko ng sugar. Para po lalong sumarap.
Para po lumapot yung ano, yung pong lumapot yung, ayan, tama na po ito. Para po lalong lumapot yung sabaw. Dati po hindi ako naglalagay sa kaldereta o pickles ng peanut butter. Natutunan ko po ito sa anak kong nagluluto sa Pilipinas. Naglalagay po siya ng, masarap nga po pala. Tsaka gusto po ng mga apo ko na may peanut butter. Lalo ang aking pong apong si Jolo, gusto po may peanut butter. Pagkatapos po naman ito, gagawa po ako ng gelatin. Gagawa po ako ng gulaman na coffee jello po. Ayan. Kita nyo, malapot na po ang sabaw. Ayan. Yan po, ang sarap tingnan. Sabaw pa lang, ulam na. Naalala ko po, pag malaking pamilya, ano po, dinadamihan po ang sabaw para po kahit po sabaw ay ulam na. Kahit po sa mga anak ay yung mga karne. Kaya ayan, tikman po uli natin kung ano nang lasa. Ito pala yung isa. Sarap. Ito po ang lasa. Sarap. Sarap po. Lasang-lasa yung peanuts. Ayan. Luto na po ang ating kaldereta. Beef kaldereta. O pickles. Tikim nga po ulit. Ayan. Okay na po ito. Papatayin ko na po yung apoy. Kasi pag po malambot ang karne na palambot na, mabilis na pong lutuin. Gigisa na lang po ng gisa ng gisa. Ayan, oh. Okay na po. Okay na po ang ating beef kaldereta. Kaya ito po. Salamat po ulit sa inyong panunood. Ito na po ang ating beef kaldereta. Thank you po sa inyong panonood. Bye-bye po.